Kasama natin at the moment, sina Ruby Laurencio Maha ng Heart Warrior Philippines at ang super brave na si Baby Bea Badere at ang kanyang tatay, si Jeb. Yay!
Opo.
Ayan, upo kayo.
Morning, ma'am.
Kumusta na? Kumusta na? Grabe talaga naman itong Bea na ito. Tatlong matitinding operasyon. Kinaya mo, kinaya ninyo. Kwentuhan nyo nga kami ng pinagdaanan ninyo.
Magandang umaga po, Sen.
Ay, magandang hapon.
Sobrang
Kumusta ka na? Ano, kumusta yung pinagdaanan ninyo?
uh,
Ikwento mo naman ninyo kahit paano. Grabe, tatlong operasyon.
medyo mabigat yung pinagdaan namin, Sen, si sa tatlong operasyon na
Hindi ka natatakot?
yung time na
Takot.
Takot!
na open heart, tapos na-close na yung heart niya, tapos binalik ulit,
Iiyak lang.
Tapos binalik.
bi- binayak, binayak ulit.
Biniyak ulit.
Kasi yung ginawang procedure hindi po nag success po. Kaya gumawa ulit sila ng panibagong procedure ng almost
Kakatakot ha. Paano mo kinaya?
eight hours na nandun sa loob ng operating room.
Ala!
Tapos sabi ng doktor sa akin, Ilocano kasi yung doktor. Sabi sa akin si Ilocano, J K Warren, Daddy, siyak makamuta anak mo, mabiyag.
Oh. Oh, mabiyag!
In Tagalog, doon na po kayo sa labas. Tulungan niyo po kayong magdasal. Ako bahala sa anak mo, mabubuhay siya.
Mabubuhay.
Eh, kaya malaki ang tiwala ko, lalo na dito sa Heart Center, ang mga doktor magagaling talaga.
Ayan. Magagaling.
Uh,
Talaga naman. Mga Ilocano rin pala kayo. <laughs> Bea, happy ka na?
Opo.
Opo. At healthy ka na ngayon. Ano nararamdaman mo sa dinami-dami ng pinagdaanan mo?
uh,
Wala po.
bakit ka daw happy?
Happy ka?
Wala.
Bakit ka happy?
Kasi,
Happy heart?
happy
Happy heart.
Heart, heart, uh,
Happy heart warrior. Yan, si Bea. Ayan, pero malakas ka na ngayon. Ang laki ng linaki mo. <laughs> Bigla-bigla. Ay, Tatay Jeb. Kayo po, paano po nakakaapekto sa buong pamilya yung pinagdaanan ninyo, yung paglalaban ni Bea para sa kanyang uh, uh, puso, sa bagong puso? Ayan.
ay sobrang hirap din po ang pinagdaan namin, Sen. Kasi tatlo lang kami ng misis ko, katuwang ko sa buhay. Eh, uli lang lubos na rin po kaming pareho. Ang kamag-anak, kaibigan na lang po ang karamay namin.
Paano nyo pinapalakas ang loob ni si Bea at ang sarili nyo?
Eh, eh, dasal na lang po talaga.
Tama.
Parang malakas po lang talaga tayo sa itaas.
Pero, pero hindi kayo nawalan ng, uh, ng pag-asa?
Hindi po naman do kasi, eh, Sen, kasi yun ang sabi ng doktor, dapat galawin. Kasi kung di tayo gagalaw, mawawala ng di natin alam kung kailan.
Tama.
Eh, sa awa ng Diyos, at saka sa mga galing na doktor dito sa Philippine Heart Center, napagtagumpayan po natin ang ating laban.
Ayan. Very good. Palakpakan si Ruby at uh, Bea at si Jeb.
Uh, uh, saka, lalo na po sa tulong mo, Sen, malaking tulong.
Nako.
Hindi po talagang mapapantayan ang tulong niyo po sa amin.
Ayan.
Saka itong grupo namin, Heart Warrior Philippines, kung hindi po rin namin nakilala, eh, nangangapa po kami hanggang ngayon po siguro.
Tama.
Eh, lumalaki na rin grupo, Heart Warrior Philippines, at sa tulong din niyo po, Apo Senador.
Nako, talaga naman. Ruby, nabanggit kita. Kumusta na yung Heart Warriors natin? Kwento mo sa amin kasi nakalimutan ko na rin. Paano nga ba tayo nagsimula?
Uh, actually, yung group namin is a N G O.
Oo, di ba dati pa kayo?
Ayan. Opo, thir- uh, twelve years in service, humanitarian service.
Oo. Tama.
twenty nineteen, ayan, pinakilala kami ni Doctor Willie Ong kay Sen, yan, sa Senate.
That's right, kaibigan.
Yeah.
Ayun. So, eto na si Bea, ang product ng Heart Warriors. Ano naman ang gusto mong maging paglaki mo?
Doktor.
Doktor! Wow! Panalo!
Bakit?
Ay, Bea, bakit?
Bakit gusto mo, doktor?
Sikap bata.
Check up ng bata?
Magche-check up ka rin ng bata? Anong gagawin mo?
Uh, gagamutin mo bata, may sakit puso.
Bakit doktor? Di ba ang hirap magdoktor? Ay, gagamutin daw ang mga bata. Ganon. I-repair mo rin yung puso nila. Talaga naman. At ano naman, kapag nagdadasal ka, Bea, anong pinipray mo kay Lord? Anong sinasabi mo sa Kanya?
Thank you, Papa. Ito Mama. Aling Papa, Mama.
Oh, thank you. Panay thank you, ha?
Uh,
Thank you, Lord. Thank you, Papa, Mama. Tama naman. At sana talaga yung wish mo na maging doktor, tuparin ng ating Lord. Pinagbibigyan naman tayo lahat. Teka, teka muna. Meron akong regalo para sa iyo. Ayan. Sige. Asa na? Hoy, Kuya Julian, Ate Ella, andito na tayo. Hi, Bea. O, mas malaki pa yata sa iyo yan.
Yung bag mo. Uh, ano sabihin mo?
At ang bag mo para sa school.
Thank you po.
Uh,
Ayan, kailangan mo ng bag na yan pang eskwela kasi mag-aaral ng doktor. Nako talaga naman, happy stories, happy heart, happy heart warrior. Magbabalik po at the moment with Imee. Kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon, dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain. Salamat sa pagsama na naman sa akin sa isang memorable moment na bahagi ng ating kasaysayan. Samahan niyo pa rin ako sa mga susunod nating kwentuhan, ha? Ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends, events at the moment. Ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng quotable quote at the moment.
Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil natapos po ng maayos ang operasyon ng aking papa. Lalong-lalo na po kay Senator Ma'am Imee Marcos na siyang sumagot para maoperahan po ang aking papa. Maraming maraming salamat po. Sana po dumami pa po ang matulungan ninyo, lalong-lalo na po sa kalagayan ng aking papa at sa iba po. Ah, maraming maraming salamat po. At sa mga nagdasal na mga stuntman, ah, maraming salamat po sa mga kaibigan at kamag-anak na nagdasal para sa kaligtasan ng aking papa. Maraming maraming salamat po. Ah, God bless all. Ah, thank you.